Hello, hello, mga kalods. Good afternoon. Good afternoon po sa inyong lahat. Babatiin ko lang kayo ng Merry Christmas sa inyong lahat. Siya nga pala, maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking mga video at sa mga nag-subscribe sa aking mga kalods. Thank you, thank you very much. At sana masaya tayo, no? Ngayong Pasko. At tulungan pa tayo, no, mga kalodi. Kahit mahirap lang tayo. <clears throat> Kamusta na kayo? Kumusta na, kumusta na kayo? Ha? Shout out po sa lahat, ha, mga kalods, ha? In advance, Happy New Year po sa inyong lahat. Bye-bye.